Kolehiyala binugbog dahil nalapit sa isang lalaki. Isang kolehiyala sa Indonesia ay pinaghahampas sa publiko noong nakaraang Lunes sa Baiturrahman Mosque sa Banda Aceh. Ang 20 anyos na si Nur Elita ay naparusahan ng Sharia law dahil nalapitan lang niya ng kaunti ang isang lalaking estudyante na si Wayhudi Saputra na 23 years old na hindi niya kaano-ano. Ang Aceh ay nagsakatuparan ng sistema ng Sharia law noong 2003 matapos silang naging autonomous region dahil sa pag-revolt laban sa Indonesia. Mga pulis ay naninigurado na walang makakatakas sa Sharia law. Sa araw ng pagbugbog kay Elita, mga nanunood at pati na mga babae ay nag-cheer. Si Elita ay pinuwersang lumuhod bago siya pinaghahampas. Ang kaibigan naman niya ay hinampas habang nakatayo. Sinabi ng mga otoridad sa Aceh na dapat daw maging leksyon to sa mga tao.